Ken in the picture and everything. And so to kind of erase everything from
Usap-usapan ang article na inilabas ng entertainment site na pep.ph hinggil sa hiwalayang Liza Soberano at Enrique Gil. Nakapaloob sa nasabing article na mahigit isang taon na umanong hiwalay ang dalawa at mismong si Liza Soberano ang nagsabi nito sa isang unreleased interview. Pinalalabas din ng PEP na naunang naghiwalay ang LizQuen bago pa man kinumpirma ni na Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ang kanilang paghihiwalay. Matatandaan sa mga nakaraang interview ng LizQuen ay lagi nilang pinabubulaanan ang di umano'y hiwalayan nila. Kaya naman sa pagkakaalam ng kanilang mga fans ay nabuwag lang bilang love team ang dalawa. Ngunit sa real life ay sila pa rin. Subalit, nagtaka na rin ang LizQuen fans sa hindi pagsasama ng dalawa tuwing umuwi ng Pilipinas si Liza Soberano. Kaya naman, muling bumalik ang haka ng LizQuen fans na baka totoo na tinapos nina Enrique at Liza Soberano ang kanilang relasyon. Gayunpaman, tanging ang LizQuen lang ang makakapagsabi ng totoong estado ng kanilang relasyon. Dahil ang unreleased interview na sinasabi ng pep.ph ay hindi mapapatunayan hanggat hindi nilalabas. Hiling naman ng LizQuen fans na linawin at aminin na nina Liza Soberano at Enrique Gil ang real score sa pagitan nila. Hindi na rin kasi biro ang matagal na paghihintay at pagtatanggol ng kanilang mga tagahanga. Lalo na tuwing sinasabi ng mga showbiz columnist na hiwalay na ang dalawa. Anila ay para matapos na ang balitang ito ay dapat magsalita na ang LizQuen kung totoo nga bang hiwalay na sila o hindi pa.